Ang maayong buntag ninyo dira kay ako may pag-voice over sa akong uyab. Aw dili ni siya magbuot kung mag-unsa ko diri. Og ipakita na niya mga manok mao na ilang manok. O karon nag ano na siya, nag-andam na na siya og pasaw, alangan pod og dili to pasawan ang manok kay namatay to lapas mo to. O mao to nagtimbang-timbang na na siya, ambot og pila na katimbangan. Unya pagkahuman niya timbang-timbang, niadto dayon siya sa mga manukan kay magpasaw gani siya no, alangan pod og iasa to niya ang timbang-timbang og dili diay niya ipasaw ingon. Unya ang gipakita dayon niya ang mga manok. Pasaw-pasaw siya ng mga manok kay tagaan man siya mga itlog kana. Kung wala pala na itlog, dili na mo pasaw na eh. Agbay ra magpasaw na maghinigda na. Nya dira nagplastar-plastar kunuhay dayon na siya sa iyang kamera kay makabok-kabok kunuhay na siya tubig kay para ipainom sa manok. Kamo daw mukaon mo tas di mo paimnon og dili pa mo mga ano dira. Karon ambot na kung unsa ni siya, nipaspas man ni siya kay taas kay ning video ha oy. O karon nag nagkuha na siya kutsara dira, gi, gi, gi arte kayo, gihugasan ang kutsara, gitarong ang plastic, giablihan ang plastic, nagduko-duko. One eternity later. Mao diay ni ang giduko-duko diay kay wa ko kasabot na kung unsa to siya o nag-ukay-ukay na siya. Mao ni ang katong iyang isagol sa ilimnon sa mga manok para mo biskog ang mga manok, mangitlog og damo. O tan-awa, paimnon na niya dira ron og gibubuan dayon na niya murag yelo na tubig nga nay gisagulan na tong giduko-duko niya o kana gipat-inom dayon o paniguro inom no kay basin ihawon ka nako. Diri dapita hapon na ni, nagpasaw na pud siya balik kay alangan pod og wa sa dira mukaon ang manok, lisod pod. O namuto nag ako na nang gipadali ang video eh kay perting taas sa kadugay pa di mahuman niya. Pa di in my life man pud ni. Dire napita napasaw gyapon na siya sa likod kay kita mo ng mga itlog-itlog nga naa dira sa manukan. Dira na mo na nindot kay mo na iyang pagkuhaon niya. Akong ipakita sa inyo ha. O dire tan-awa dira mag-harvest na na siya. Ah, magpainom pa rin na siya. Oy, skip. One eternity later. Nilargo na ta nga part guys, nikuha na siya sa egg tray kay mag-harvest na siya. Adto dayon na siya plastada sa kamera pak. Unya mag-harvest na na siya dayon dira, maghulbot-hulbot na na siya sa mga itlog. Oh.
On diri wa gyapon na siya nahumag kolekta ng mga itlog o kitaan ninyo makita yan na o gwapo kaayo no. Oo, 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 oo. Ipapaspas lang nako diri guys oy kay dugay pa kay na siya mahuman og harvest, damo pa kay ng mga itlog, gikapoy nako. Gipakita din niya iyang mga na-harvest guys, mo ni tanan o ina nakadamo. Oo. Unya sunod niyang gibuhat kay mag-sizing nila siya, iya i timbang-timbang ba mga itlog para mahibaw ano small ba na or marble ba na or unsa pa na mga itlog basta itlog large, medium, small, unsa pa na. Unya mo to oh, mo to na ah, sige sa kuno nang gipaspas kay dugay pa kay na mahuman lagi niya. Mo ni tanan iyang na size guys, inana kadagko, inana kadamo unya. Human na guys, oy gikapoy nako. Bye.